F X ko na.
Asan na yung bus? Ano? Anong titikita mo? Kanina ka pa nga nasa loob eh.
Paalis.
Oh, pahinga ka na. Kunin mo na I D nito. Pahinga na yan. Ah. Ayaw niyo magtino, ah. Kunin niyo yung ticket niya. Meron na po. Asan na yung bus? Nahabol niyo?
Naharang boss, naharang na po. Ayun na po, nakatambay na po. Rider.
Naaregluhan kayo sa loob ng bus? Yung, yung bus na tumakbo, pinakikipag-areglo yung M T P B, nagkakaaregluhan sa loob ng bus.
Ay, pa-impound ka rin, sir.
Impound nyo rin yun.
Yes, sir.
Driving without license yun. Walang lisensya.
Yeah po po.
Nagkakatulong siya sa loob ng bus.
Yes, sir.
Ah, tapos kaya tumakbo.